Sabay-sabay!
Gusto kong ikaw ang pinakamasaya. Saya at ligaya
Ay, puta!
Yeah! <laughs>
Nagulat naman ako doon.
So wag na kayo mag-sound effect.
Gandang gabi, kapamilya! Magpalakpakan na may kasamang hiyaw lahat na nagsasabing ang ganda ko sa personal! Aminin nyo, hindi nyo ina-expect na ganito ako ka-fresh. Akala nyo Barbie, no? Ayan, maraming maraming salamat po. Yes!
Yes, Meme Vice, kumusta?
Ito mabuti, masayang masaya at nandito ako. Actually, kapitbahay nyo lang ako. Diyan lang naman ako sa Katipunan naninirahan. Kaya ang lapit lang. Ang dami-daming tao, masarap sa pakiramdam na magkakasama tayo ngayong gabi. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat. At personal ko po kayong iniimbitahan na panoorin ang napakaganda naming pelikula And The Breadwinner Is sa December 25. Nako, ang dami kong naririnig tungkol sa pelikulang yan.
Ano ba sabi dyan, Meme?
Ang galing daw nung bakla.
Ay, totoo.
<laughs> Pinuri ko talaga yung sarili ko, di ba?
Sino kaya? <laughs> Totoo.
Oh, ang galing daw nung bakla. Ang ganda daw nung bakla. Sabi niya, sana po panoorin niyo po talaga. Sana po magbuong pamilya kayong pumunta sa sinehan at tunghayan niyo yung istorya ni Bambi Salvador dahil yung istorya po dito ni Bambi Salvador, yung istorya ng karakter ko po ay istorya ninyo. Istorya ng nanay nyo, ng tatay nyo, ng mga kapatid nyo, ng mga tiyahin nyo, istorya ng mga kaibigan nyo, ng mga kapitbahay ninyo, at istorya ng maraming taong kakilala nyo. Istorya ko, istorya nating lahat po. Ito po ay magpapatawa sa inyo at magpapaiyak din sa inyo at the same time ng malalay. Kaya panoorin niyo po. And The Breadwinner is December 25.
Yes, and congratulations in advance, Meme. Sabi ko nga rin kanina, ang dami rin nagsasabi ng mga co-stars mo na napakahusay mo. Ibang Meme Vice Ganda ang mapapanood namin. And
Kinausap ko kasi sila sa likod. Sabi ko, purihin niyo ko.
nag-abutan. So we can't wait to see that sa big screen.
Ay, ang sosyal.
Siyempre, yes, di ba? Sa big screen. Di ba, siyempre, nasasanay nga kami na magpapasaya ka lang tuwing Pasko. Ngayon naman, excited naman ako personally, excited akong mapanood ka tumusok sa aming mga puso ngayong Pasko.
Yes. Tusukan ng malala. Patatawanin, paiiyakin, patatawanin, paiiyakin. Katulad ng isa sa mga rides dito sa perya, pa-roller coaster po ang emosyon sa pelikulang ito. Kaya Panoorin po natin ang sabay-sabay. December 25 po, official entry ito sa Metro Manila Film Festival. Maraming maraming salamat sa mga narito. Yung mga little ponies ko, I love you very much. Sa lahat ng mga artista na sumama sa atin para makapag-promote at mag-invite sa inyo ng personal, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga fandoms nila na naririto, maraming maraming salamat din po sa inyo lahat. Super na-appreciate ko. Ang daming tao!
Correct, abot hanggang dulo doon.
Malala, oh, I love you, my little ponies. I love you very much.
Yes, syempre. Gusto niyo pa ba makasama si Meme Vice Ganda? Syempre, Meme, parang medyo nabitin kasi din tayo sa kantahang yon.
Oh.
Pwede bang magpa-games tayo kasama ang mga nakasama rin natin kanina?
Ay, sige, tara mag-games tayo para masaya. Pag sinabing ano, pag sinabing bread, ganito, bread.
Na ito.
Pag sinabing winner, ito.
Okay.
Okay. Sorry.
Bread, bread, winner.
Bread, winner.
Bread, winner.
Bread, winner. Okay.
Okay. Bread, winner.
The MC, ito,
Oo. Hindi ito.
itong part na to, igaganon.
Bread.
Game, bread. Hindi nakikita.
Hindi nga. Paano? Show.
Natatakpan.
Oo. Paano ba?
Bread, yan!
Bread. Yan.
Okay.
Winner. Bread. Winner. Bread. Winner.
Yes.
Ayan. Very good.
Ay, ito si Gladys kasi nag-uhula hoop to.
Oo. Tsaka mahusay ito eh. Paano nga po? Pasabol nga po kami ng bread.
Ay, yes.
Winner. Bread. Winner.
Perfect.
Perfect.
Si Lassie, Lassie? Pakibantayan yung gamit ko sa likod na lang, huwag ka na sumali.
Sige na, papunta na muna, please. Sige na. Aray! <laughs>
Pakibantayan kasi pag nawala, walang iba pagbibintangan, ikaw lang rin naman.
Okay, patingin nga po kami. Bread. Winner.
Taray, di ba?
Oo.
Gumagalaw yung buong katawan maliban dito sa muka.
Bakit? Bakit?
Botox.
Ay, boto!
Oo.
Ang taray.
Botox, pero formalin yung itinusok.
<laughs> Sinabi mo kay Meme, hindi ka magpapaganyan, ha? Pero nilaban mo, ha?
Oo, ganyan. Tingnan mo, pag tumatawa mukhang kobrang galit. Okay. Si ano naman si Kulot at saka si Argus.
Argos, patingin nga. Bread, winner. Bread, winner.
Perfect.
Perfect. Pero eto naman, si Chi, tignan natin. Chi, patingin nga kami. Bread, winner. Bread, winner.
MC Lassie, sa mukha ang tingin.
Oo. Sa mukha.
Sa mukha ang tingin.
<laughs> Paano ulit yun? Pwede ba dito ka?
Oo, parang naghahanap kayo ng, parang naghahanap ng pundidong bumbilya eh.
Oo. Oo, Chi, pa. Eto, sige pa, nilapit ko na. Nakakahiya naman sa inyo.
Oo, parang naghahanap ng pundidong bumbilya kanina.
Oo, pasapol nga kami.
Parang,
Bread, winner. Bread, winner.
oh. Chine-check nyo lang kung tama yung ano, ginagawa.
Oo, tama, okay.
Okay.
Okay, okay, happy tayo.
Okay, let's go, let's go.
Ara, okay. Kasi, yay!
Thank you. Yay, out na yung mga girls.
Yay! Yay, bebe!
Yay! Yay! Out na!
Ay, parang gusto magpa-alarma.
Alarma!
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 Ayan. Gusto ko yung aabot sa ilaw, ah.
Alarma!
Sige, abot mo sa ilaw.
Alarma! 2, 3, 4, 5!
Huwag niyo saluhin, huwag niyo saluhin.
Yeah. Kayo talaga marunong kayo magpakpak ng basahan. Oo, marunong magpakpak ng basahan yung mga bata.
Maraming salamat.
In fairness, nakakatuwa.
Ipatuyo niyo yung basahan.
Oo. Taray ng mukha, parang walang nangyari, no?
Oo.
Ito si Lassie, hindi nalaglag pero basag yung mukha. <laughs> Dapat nalaglag ka muna bago nabasag yung mukha mo, eh.
<laughs> Oo, baliktad sa'yo, no?
Oo, okay. Na, pagod na ako, ikaw na.
Ikaw na.
Ang hirap palang kumuha ng...
Ba't di ka kasi magpa-out kagad? Dapat
Oo.
Uy, huwag mo sasaktan!
Nakakapanakit ka naman. Kawawa naman yung tao. Hoy! Grabe ka. Grabe ka naman.
Easy, easy.
Aray!
Kumakasabol ko kay Dora.
Dora.
Eto naman yung bangs ko.
Oo.
Oh, go.
Ano ka ba? Ay, ni Yaya Dub yan.
Ano ba?
<laughs>
Magko-concert pa kami sa ano.
Oh, go. And winner.
Ah!
Ah, Jello!
Uy, tingnan mo.
Ano ba?
Nung yumakap ka, nakita ko yung balikat, may mga nalaglag na breadcrumb.
Oo, galing.
Okay. Bread! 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 Again, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga taga Marikina, sa lahat ng mga taga Karatig lugar na pumunta rito kahit sa mula sa mga malalayo pa. Maraming maraming salamat po. At isa lamang po ang hiling namin sa inyo sa araw ng Pasko. Sana po ay panoorin nyo ang And The Breadwinner Is. Promise po, hindi po ako mapapahiya. Talaga pong hindi masasayang ang pera ninyo. Alam ko naman mahirap ang buhay ngayon, kaya hindi po namin sasayangin ang pera ninyo at ang pera ng pamilya ninyo. Kaya, and the breadwinner is December 25.
Thank you, everyone! Ingat po kayo pa uwi.
Merry Christmas, Marikina!
Thank you, everyone. Maligayang Pasko sa inyong lahat. Ingat po tayo pa uwi and please support tayo po.
Merry Christmas, Riverbanks!